Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Lodi Sisiw Academy. So pag-usapan naman natin ngayong araw na to ang pagpe-phase out o pag-aalis ng linyada. So isa sa mga subscribers natin ang nagtanong kung ano ang mga paraan, ano ang mga category natin, at ano ang mga judgmental uh, areas, ang mga judgment areas na pwede natin i-consider para i-phase out ang isang linyada. So, napakagandang pag-usapan nito dahil mapapansin nyo, ano, uh, sa isang farm na napakaraming bloodline, hindi nila halos mapukusan kung alin ang magandang linyada, ang iba pala pang phase out na, ang iba kailangan ng alisin dahil, uh, dahil hindi sila nag-perform, substandard or below standard ang performance. So ngayon, ano ang mga category para mag-phase out tayo ng mga linyada? So katulad ko, ano, may kaka-phase out lang ako na isang linyada na Boston Roundheads. Now, bakit? So, unang-una, kaya tayo nagbe-breed ng mga particular na linyada para pumasok sa certain standards natin. Kung ang fighting style na hinahanap natin at ang cutting is puro angat, puro malakas sa taas, kailangan consistent lahat ng manok natin na ganon. Otherwise, magiging below standard pag hindi nagpe-perform ng ganon based sa isinet natin bilang isang breeder. Ngayon, uh, marami ang hindi nagpe-perform na mga ganong bloodline sa isang farm. So, uh, katulad ko, buti maaga akong nakita. Ngayon, halimbawa, um, bloodline A, bloodline B, bloodline C, bloodline D. So, kumbaga, sa isang breeder, natural na kailangan natin subukan kung alin ang magninik na mga mating. Bloodline A, bloodline B, okay ba? Bloodline B, bloodline C, okay ba? Bloodline C, bloodline D, okay ba? So on, so forth. So, kumbaga, dapat magulo ang utak natin sa pag-experiment. Dapat taon-taon sinusubukan natin kung alin ang babagay. This basic existing bloodline natin. So, pag nasubukan mo na yan, na-narrow down mo over the years, three years minimum, na-narrow down mo na kung ano ang nagpe-perform sa hindi, that's the time na pwede na tayong mag-decide kung aalisin nga natin or ipipace out natin ang isang bloodline. Ngayon, bakit ipipace out ang isang bloodline? Unang-una, sabi ko nga sa inyo, it doesn't measure up sa standards natin. Pangalawa, napakaraming negative traits na gusto nating alisin na hindi maalis-alis base sa standard natin. So, may mga manok kasi na very potent. Pag sinabing very potent na bloodline, kahit saan mo ipasok, either dadalhin niya paakyat ang manok na pinapasukan niya or dadalhin niya pababa. So, nagkataon ng pinis out kong Boston Roundhead, dinadala niya pababa ang manok na papasukan ko sa kanya. Kaya inalis ko siya. Inalis, although magaling, pero may hindi ako gaanong nagugustuhan kaya inalis ko siya. So ngayon, dapat kung magbe-breed tayo ng manok, dapat mas i-improve niya ang pinasukan mo sa kanya. Otherwise, wala namang sense kung hindi niya i-improve. In fact, baka dalhin pa niya pababa, much worse. So pag may mga ganun tayong linyada, yun ang pinipiece out natin. Yun yung hinahatak pababa ang linyada natin. At masyado siyang maraming negative traits, masyadong maraming masamang bisyo na pwedeng uh, i-introduce or ihalo sa mga manok natin, sa mga standing bloodline natin. However, however, ano, dapat hindi lang naman sa uh, laban ang criteria ng judgment natin. Kasi napakarami ko nang narinig na mga istoryang ganyan na tinanggal nila ang bloodline, yung pala ang golden bloodline na magwo-work sa kanila. Nung napunta sa ibang tao, nag-work talaga, nagpanalo, pero sa kanya hindi niya mapanalo. So nag-decide siyang i-phase out. Ngayon, what might be the reason? So unang-una, hiwalay na usapan ang breeding, hiwalay na usapan ang paghahanda at paglalaban. Kasi kadalasan, ano, uh, sa breeding pa lang, pag binreed mo siya, pag ang lumabas puro pandak, may mga diferensya, mahirap buhayin, ibig sabihin, may genetic incompatibility na sila. Meron ng genetic incompatibility, hindi na kaagad compatible, ang sasama na ng itsura ng lalabas. So hindi mo na kailangan i-testing sa laban kasi ang papangit na nga ng lumalabas, ba't mo pa ilalaban? So automatic, tanggal na kagad yun. So assuming magaganda naman ang lumabas, itetesting mo na ngayon sa laban. Ngayon, sa laban kasi, posibleng mag-work sa'yo, posibleng hindi. Kasi ang lahat ng tao, ang mga bloodline, may mga kakaibang karakteristik yan pag hinanda, pag pinoint. Pag tinraining mo, ang iba gusto light, light workout, ang iba gusto heavy workout, ang iba gusto ng matagal na batak, ang iba maigsi lang na panahon ng pagbabatak. So, nasa sistema ng handler kung paano siya mag-a-adjust sa bloodline na hawak niya. Ngayon, assuming na fix ang pointing system mo, fix na talagang dry out ka mag-point, at rounded ang manok mo, talaga mahihirapan kang i-point yan. Mahihirapan ka. So, tapos ngayon, hindi nagpe-perform, talagang ayaw pumalo. Minsan, talagang nababaliw kasi nagugutom, roundhead eh. So, hindi siya kailangan i-empty, hindi siya kailangan uh, i-dry out. So, diyan tayo magda-judge na parang, ay, hindi pwede sa akin to. Tama naman yun. Kung Ang gusto mong sistema ng pagpo-point ng paghahanda is isa lang, kailangan doon ka lang sa isang bloodline na particular na gusto mo. Hindi lahat ng bloodline mapapasunod mo sa conditioning system at saka sa pagpo-point ng mga manok mo. So pag napunta sa iba, magtataka ka, bakit puro naman panalo sa kanya? Ang bibilis pumatay. Sa akin, nahihirapan akong ipanalo. Kasi nga, hindi mo siya kasundo, hindi mo alam. Itong kaibigan mo naman na nakakuha ng manok mo, kasundo niya or alam niya paano pagalawin. So, kumbaga, uh, sabi ko nga sa inyo, nakadepende. Minsan naman, uh, yun nga, hin- ang iba hindi, hindi alam, pag napunta sa iba, talo din, hindi alam pagalawin or hindi marunong kung ano ang sistema. So, talagang sasabihin mo, pang phase out na tong manok ko kasi hindi na pwede, talagang magpapalit na ako ng weapon, magpapalit na ako ng bloodline dahil hindi ko talaga siya mapagalaw, hindi mapagalaw ng iba. At worst, sasabihin, losing line, losing line. So, I think wala namang losing line. Nasa tamang combination lang naman ng pagbibreed yan. And ito nga, sasabihin ko, natatandaan nyo, ano? Sinabi ko nyo to noon, na dapat, kung mag-uumpisa ka ng bloodline, yung bloodline lang na gustong-gusto mo, para mas mahaba ang pasensya mo, mas mahaba ang pagmamahal mo sa manok na yon, mas mapapatrabaho mo, mas maaaral mo kada detalye ng pagkamanok niya, ng bloodline niya. Malalaman, malalaman mo ang detalye ng ugali niya, ng karakteristik niya. Whereas kung hindi mo mahal ang isang manok, hindi mo gaanong gusto ng bloodline, konting sistema lang, konting mali lang na makita mo sa kanya, gusto mo na kagad siyang alisin. Kasi mababaw ang pagkakakilala mo, mababaw ang pagmamahal mo sa manok na yon. So, doon, doon ka, doon magbo-boil down ang lahat ng yan kung paano ka nag-umpisa. Kaya, uh, dapat napakaingat tayo sa pag-acquire ng bloodline. So, kadalasan ito sa beginner. Acquire ng acquire, pag may pambili, pag may sikat, bili dito, bili doon. So, normal yun. Parang beginner's impulse yun. Impulses ng mga beginner. At dumaan din ako sa ganyan. And as you go along the way, as you get seasoned, habang tumatagal ka sa breeding, mas lalo mong natutuklasan na talagang dapat simple lang ang breeding ko. So, lahat ng gusto mong i-add sa manukan mo na bloodline, talagang kailangan very logical ang reason, naaral mo siya kung bakit. Unang-una, dapat alam mo ang rason kung bakit binili mo siya, kung bakit ipapasok mo siya sa bloodline mo. Otherwise, nagsasayang ka lang ng pera, nagsasayang ka lang ng panahon. Kaya kumbaga, it's really important na uh, we have a very sound judgment and reason sa pag-acquire ng mga manok. So kung talagang, eto halimbawa, na-testing mo na, Na-testing na ng kaibigan mo, na-testing na ng iba, napunta sa iba, talagang wala eh. Ayaw talagang mag-work. Talagang for phase out na. Kailangan na siyang tanggalin kasi hihilahin lang niya pababa ang farm mo, hihilahin pababa ang standards mo, hihilahin niya pababa ang bloodline na kinakabitan niya, magdududa ka pa sa mga bloodline na kinabitan niya. Kaya it's really important na pag mag-introduce ka ng bloodline, dapat may maidadagdag, may maiko-contribute, may maitutulong siya. Kung wala naman, what's the use of introducing, of acquiring a new bloodline sa breeding program natin? So, the more na makapag-decide ka na mag-phase out ng isang bloodline ng maaga, the more na mas maayos. Kasi unang-una, the more na parang mas malilinis mo ang basura mo, mas maaalis mo sa farm mo ang manok na ayaw mo. So that way, parang makakahinga ka ng maluwag, ano? Uh, bawas gastos, bawas sa espasyo. Talagang lahat ng matitirang manok sa manukan mo, yung mga gustong-gusto mo lang. Hindi yung talagang nandyan lang yan, uh, ah, hindi mo gaanong gusto, pero hindi mo maalis-alis. So kumbaga dapat we have to be very uh, strict sa decision making sa pag-aalis ng manok. The more na ma-identify, the more na ma-eliminate mas maaga, the more na mas maganda. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Logis Sisiw Academy.